Ang arte nitong doggy na to, ano binibigyan ni Mother sa palad niya, ayaw tanggapin. Yun pala gusto isusubo sa kanya. Nagpunta nga si na Mother ngayon dito sa bilihan ng dog food kasi syempre naubusan na naman ng stock ang ating pack members. Tapos habang nandito nga sila, nakita nga nila itong pusa na ito na ang cute kasi ang laki ng tiyan niya at buntis. Feel ko nga ito ay pusa ng may-ari kasi tingnan nyo, freely nga siya nakakakain ng pagkain kung kailan niya gusto. O, diba ang galing? Nakahain na nga sa kanya yung pagkain, talaga siya na lang ang mamimili kung alin dito ang bet niya. At in fairness, ang bait-bait rin ng pusa na ito kasi hinahayaan niya nga si Mother na hawak-hawakan niya yung kanyang tiyan. Grabe si Mother ha, lately talagang mga buntis ang nakikita niya, kundi mga buntis na aso gaya na Mama Fiona at bakla buntis na pusa naman ngayon. Anyways, ayan, pinanood nga ni muna ni Mother itong pusa na to kasi nga naaaliw-aliw siya sa pusa to kasi grabe talaga isang sako nga ng dog food or cat food yung kinakain niya. Tapos maya-maya pa nga lumiban siya dito sa may sasakyan, nakita niya nga itong isang doggy na lumalakad dito sa gilid ng kalye. Kapansin-pansin nga kasi talaga siya dahil grabe talaga yung mga dede niya, patalbog-talbog na habang lumalakad siya. At grabe nga lalaki talaga ng mga dede niya, sabi nga ni Mother siguro madaming anak to. Pero sabi ko naman baka hindi nadededehan yung dede niya kasi grabe sobrang lalaki. Nakakaloka nga rin kasi ang daming mga doggy na paali-aligi dito, siguro nga dahil may dog food din ditong tinda. Kasi tingnan nyo nga itong isang doggy na to, ang ganda-ganda nga niya, kahit yung coat niya ang cute rin, diba? Anyways, maya-maya pa tumawid na nga sila para ikarga na nga itong dog food dito sa may sasakyan. O diba, kita nyo naman talaga napakadaming sako nga kung bumili si Mother kasi talaga naman napakadaming nating pack members. At Diyos ko, sinasabi ko sa inyo, yung ganyan kadami parang isang linggo hanggang dalawang linggo lang sa ating matatakaw na pack members. Grabe nga talagang dog food pa lang, libo-libo na nagagastos kada linggo. Syempre, binigyan rin nga ni Mother ng pamerienda itong si Kuyang nagbuhat ng dog food at eto for the go na nga sila. Tapos nung pauwi nga sila, napadaan pa nga sila dito sa may bilihan ng mga fishball. Nagtaka nga ako noong una kasi si Mother di naman siya mahilig sa mga street foods na ganyan. Kung bakit siya bumibili dyan, yun pala naman ay dahil meron na naman siyang gustong pakainin na doggy. Kasi alam nyo naman, kada nga may ganito nagtitinda sa gilid-gilid palagi, may mga doggy talaga na nakabantay at nanghihingi nga sa mga kumakain or mga bumibili. At yun nga agad yung naspatan ni Mother, kaya naman talagang kahit pauwi na sana sila, napatigil nga sila dito para nga bigyan itong si doggy. O diba talagang hindi siya basta-basta tumitigil sa mga ganitong street foods dahil hindi nga siya kumakain masyado ng gato at bihira nga lang kung kumain. Pero para nga sa mga doggies na to, tinitigilan talaga niya. Tingnan nyo maya-maya pa may lumapit pa nga isang doggy na puti. Sabi ko nga tamang-tama naman yung dating niya kasi ito si Santa Claus mamimigay nga ng kwek-kwek. Sure naman ako na may nagmamayari sa mga doggies na to kasi kung maalala nyo yung last time na nagpakain tayo sa doggy na nanghihingi nga sa mga ganitong street foods. May nag-comment sa comment section na doggy daw niya na talagang gala nga daw yung doggy niya at mahilig talagang manghingi-hingi. Alam niyo naman kasi mga aso kapag may nakikita nga kumakain kahit sa talaga manghihingi sila. Maya-maya pa binigyan na nga ni Mother itong mga doggy na to at in fairness kinakamay ni Mother pero mabait yung mga doggies ha. Although mapapansin nyo nga na itong puting doggy na to medyo nahagip nga niya yung kamay ni Mother pero mukhang hindi naman na-bother si Mother, very light lang. Pero itong brown naman hindi nga man lang nasasaktan si Mother sa kamay kasi medyo may pagka-gentle siya, habang itong puting ito medyo aggressive. Nung tinry naman ni Mother nilagay nga sa palad niya para hindi siya makagat, ay grabe ayaw niyang tanggapin. Maloloka ka talaga kasi ang gusto nga niya yung Inaabot at hindi nilalagay sa may palad. O di ba mapili rin nga itong doggy na to, di mo talaga carry. Siyempre, pinaubos na nga ni Mother lahat ng mga binila niya dito sa mga doggy na ito. Happy tummy na rin naman sila kasi nga kahit papano ay nakadami rin naman sila ng nilafang. Nung paalis na nga si Mother, mukhang susunod pa nga itong isa at sasama na sa atin. Anyways, nung pag-uwi naman sa bahay, eto't isa-isa na nga binaba ng mga kuyas natin yung mga dog food na bilhin ni Mother.
Sak.
Sakto naman, nandito ang ating pack members na tingin-tingin nga dito sa mga kaganapan sa labas bilang mga marites sila at alam nyo yan. Mukhang tuwan-tuwa nga sila.
Yan.
Sinasabi, yes, finally may makakain na ulit kami. Akala mo naman talaga ginugutom sila. Yes guys, special dog food nga pala yung binibigay natin sa kanila. Kaya naman grabe din talaga katataba nila at medyo pricey din po talaga itong special dog food na ito.
T.
Pero go lang kasi ito nga yung humiyang sa kanila kasi dito talaga hindi lumalambot yung kanilang mga poops. Na dati kasi talaga hirap na hirap kami sa mga dog food na binibigay sa kanila, tapos yung medyo mumurahin hindi gusto ng mga tiyan nila. Grabe rin talaga ang pagkamaharlika ng ating pack members, ano?
Ah.
Gusto rin talaga yung mga maharlika ng mga dog food. Para lang rin nga pala sa pack members yung binili today kasi nga yung dog food na para sa mga stray dogs ay punong-puno pa at marami pang stock.
Para. X.
Anyways, ito na nga, let's go for the Philbos na tayo para may pambili pa tayo ng dog food kasi grabe talaga napakamahal ng dog food na yan. Kaya play-play tayo para kumita tayo ng pera.
Malaki yung kanina eh.
Uy, si Pattern. Kung nagtataka kayo kung paano kami nakakabili ng sobrang daming dog food kasi sobrang dami nating doggies, ayan. Philbos lang yan. So, ito extra income para sa mga lagi nasa bahay lang, pa phone-phone lang. Ito, try nyo si Philbos. Lalagay namin yung link nito sa comment section. So, dito tayo muna sa Mines. So, favorite yan ni Mother Dear. one nine nine nine. Oh, two thousand. Okay.
Lakas sa loob.
Lakas ng loob ah. Let's see.
Oh.
Oh. Ano-ano lang yan eh.
Lagyan natin ng sound.
Ayan, sige. Mas, mas challenging pag may sound.
Masarap pag...
Pakinig mo pag pera o bomba.
Oh my God. Oh, talagang lagpay.
Oh, naglag siya eh. Naglag siya eh.
Oh!
Oh, tingnan niyo naman ha.
Shit!
Yung, yung kanyang...
<laughs> Ah!
Uy! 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 Uy!
Tingnan mo!
Uy! Yung one nine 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 naging four thousand, naging five thousand.
Pinapanulan ko four thousand nine hundred ninety-nine. Yes. Isa pa, isa pa.
Oh, so, tama na, baka maano, cash out na.
Ah! Oh, cash out.
Tingnan niyo yung pera niyo.
Oh, di ba? <laughs> Ganyan kadaling kumita dito sa Philbos.
Yeah, diba? Tuloy lang tayo sa, basta malaki lang yung uh, taya mo mga Mary Cakes. Malaki yung bet mo.
Yeah.
Basta mas malaki yung taya nyo guys, mas more, more chances of winning. So, one nine nine yung tinataya niya. Tapos cash out na ng cash out.
Oh. <laughs>
Yan na. Ayan na. Ayan na. Cash out!
four thousand yun. Ah, look, fifteen thousand na yun.
fifteen thousand! ten thousand lang yun kanina. Nag-start tayo.
Anong gagawin natin?
Nagpapalit siya guys ng bet niya.
<coughs> Ah,
Gawin mo, ano yan? nine nine nine. Okay, let's see kung swerte ka sa nine nine nine. Bang. Bang. Tama na!
cash out!
Uh, Oh, may paano siya eh. May pa-pattern siya eh.
Ano yan? Yan o, three thousand two hundred twenty-one.
three thousand agad. Pag may pa-pattern.
Ayaw niya mag-cash out. Hmm.
Teka lang, pinaano ka pa niya eh. May pa-pattern yan mga mare ha. Lahat mo na yun. Oh, may pa ano siya doon. Oh, oh tama na. Ay, ihiling ka pa dyan.
<laughs> Okay, pwede sa una mo ilagay, ano?
Uy!
Malaki yung kanina eh. Shh.
Uy, si pattern.
Napakalutong. Uy. Cash out.
Pakinig na pakinig kapag coins, coins, coins eh. Coins, coins, coins.
Cash out.
Oh, diba?
Ang bilis.
Coins, coins. Op, op, baka bomba yan. Ay, ay, ay. Ay, coins ng... Oh, ba!
Oh!
Ibang klase.